So yung mga kawan mo, iba-vlog natin yung ano, yung dito sa Bicol kasi umuwi kami nila Mrs. One dito sa ano, sa Bicol kasi piyesta ngayon. Bali January 14. Ang piyesta dito sa amin is laging second Sunday ng January. So yun, pupunta lang kami ng asawa ko sa may ano, sa may bayan dito sa Iriga. May bibili na kami, gamit natin yung sniper ng AirPods ko. Di kasi natin naiuwi yung ano, yung 625R natin kasi alam, laisa na kumbaga nakasalang siya sa ano, nakasalang siya sa raffle. So ayoko naman siyang gamitin ng long ride. Okay lang siguro mga short ride lang, katulad yung mga Marilaque lang. Pero kung ilo-long ride ko papunta dito sa Bicol, di ko siya gusto. So ayan, buti merong Sniper 155 dito. Yan muna ang gagamit natin papunta sa bayan. Mamaya papakita ko sa inyo yung ano, yung mga daanan dito, kung ano klase ba ang area. So yun, punta tayo sa bayan. Sa bayan. Medyo naninibago lang ako sa ano, sa Sniper. Oh, mga banking ah. <laughs> Baby, mga banking ah. Mga banking yung nakamotor. So, yun, bali first time natin magba-vlog dito sa ano, sa Bicol. Dinala natin yung ano, dinala natin yung dinala ko yung helmet ko para <laughs> ano, makapag aga na naman nagiinom mga kawan mo to. <laughs> Mamaya maraming tao na yun. Siguro pag mga mag alas 10 na, mga alas 9, alas 10, maraming tao na yun. Soon pag nakapagpalit na tayo ng ano, ng motor, magba-vlog tayo dito sa ano, dito sa Bicol. Sa ngayon kasi hindi natin naiuwi yung big bike natin kasi ano, nakasalang siya sa raffle. Pangit naman kung gagamitin natin siya sa long ride. So pag nakapagpalit tayo, saka na lang natin iuwi yung motor dito sa Bicol. Bali ito yung tinatawag nila mga kawan moto na Ermita.
Ito yung ermita din sa amin. Kung parang ito yung maliit na simbahan, ermita kung tawagin. Ito yung elementary. Dito ako nag-aral ng elementaria. Santo Niño Elementary School. Ito yung barangay hall. Yun ang nagustuhan ko sa probinsya. Ang sarap. Isipin nyo, walang ka-traffic-traffic. Ang aliwala, sarap ng hangin. Papunta ng papunta ng Santa Cruz to mga kawan mo to. Dito sa kabila na to. Dito yung tinatawag na yung dyan yung papuntang City Hall dito sa Iriga. Ito yung tinatawag na sentro dito sa Iriga. Sentro is yung bayan. Ito yung simbahan sa Iriga City. Ito yung simbahan dito sa Iriga. Tapos ito naman yung plaza. Mas maganda dyan paggabi. Ang ganda ng mga ilaw dito. Bibili na kami ni Mrs. Juan ng paper plate. Eh, naisipan ko na i-vlog. <laughs> I-vlog yung papunta namin dito sa sentro. Bibili tayo ng 200 pieces ng paper plate. Ate, sari po nakakabakal sa paper plate, sari? Paper plate. Kay Aladdin? Okay po, salamat. Asan yung puto? Walang puto ah. Gusto kong puto ah. Saan mo? Si Aladdin.
May paper plate po. Meron paper plate. Malaki po.
200 baby. Saka disposable spoon. Spoon and fork. Oo. Baso na rin kaya baby? Tingin mo.
Plastic din?
Oo.
27. Paper plate po, 25 pieces.
So yun mga kawan mo, tapos na tayo mamili. Uwi na tayo. So yun, happy fiesta Barangay Santo Niño. Yan. Welcome to Santo Niño mga kawan moto. Yan, shoutout sa mabait naming kapitan.
Dito, bali dito ako lumaki mga OneMoto sa Santo Niño. Kung baka dito bali dito hinubog si One Moto Vlog. May mga ano ba tawag dito? Yung mga parang design sa may kalsada. It's a sign na piyesta. <laughs> Yeah.
Sa pagdasdak kan Sagrado Misteryo, an kanyang
Ang daming tao.
Nagtao nin hayag samong pagkatawo, asin an inaki bago kan panahon, nagpoon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbabangon saiya man sana, kan gabos na napadungkal, isulit an gabos na karahayan, asin an tawong mawara, pabalikon sa
Yun, happy fiesta sa lahat ng mga taga Santo Niño. So yun, happy fiesta sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Santo Niño. Bali, every year umuwi din tayo dito, mga ka-One Moto, para sa piyesta. Hindi natin yun pinapalampas, talagang lagi natin inuuwian yung piyesta dito.
Yung mga ninong-ninong, mga busy, no? Yung mga ninong-ninong busy. Kel! Oo. Kapatid ni Mama. Oo. Yeah. Yun, shout out kay Idol. <laughs> Shout out kay Idol Faing. Yan ang masarap sa mga probinsya, mga ka-One Moto. Sobrang saya ng piyesta. Kahit alam mo yung tinatawag na desperas pa lang, desperas ng piyesta, sobrang saya na agad. Sobrang saya na. Kahit desperas pa lang. Kilabos! <laughs> Shoutout kay E-Boy. <laughs> Malubax. Saan? Ito yung munting bahay namin, mga ka-One Moto. Dito lumaki si One Motovlog. Yan, may mga tao-tao na. Ayan, dito muna yung vlog natin, mga ka-One Moto. Happy Fiesta sa Barangay Santo Niño. Peace out.